Alam mo bang may kulungan sa Pilipinas na walang bakod? Oo, tama ang narinig mo. Isang piitan kung saan malaya ang mga bilanggo, pero hindi sila tumatakas. Sa Benguet, may isang kakaibang piitan na tinatawag na Kulungang Bukas. Walang pader, barbed wire, uh, guard tower, pero nananatili pa rin ang merong mga preso at may dahilan kung bakit. Ito ay isang minimum security jail para sa mga presong may mabigat na kaso o malapit ng makalaya. Nakatuon ito sa rehabilitasyon, kaya makikita ang mga preso na nagtatanim, nag-aalaga ng hayop, at gumagawa ng kabuhayan, parang maliit na komunidad, hindi tradisyonal na kulungan. Pero bakit hindi sila tumatakas? Dahil sa tiwala. Binibigyan sila ng pagkakataong magbago at inirerespeto nila iyon. Alam nilang kapag tumakas sila, hahaba ang sentensya at higit pa doon, marami sa kanila ay talagang gustong magsimulang muli. Dahil mas makatao ang sistema, nakatuon ang mga preso sa paggaling at pagbabago. Hindi sila pinaparusahan, kundi inihahanda para sa pagbabalik sa pamilya at lipunan. May routine, trabaho at responsibilidad habang iniingatan ang tiwalang ibinigay sa kanila. Ayon sa mga opisyal, bihira ang tumatakas at kung meron man, madalas sila rin ang bumabalik, patunay na ang tunay na kalayaan ay hindi kawalan ng pader kundi direksyon sa buhay. Habang siksikan ang ibang kulungan, ang kulungan na walang bakod ay nagpapakita ng mas makataong sistema ng tiwala at pag-asa na pinapatunayan ng mga prisong handang magbago. Sa huli, hindi tanong kung bakit walang bakod, kundi bakit sila nananatili. Sagot? Dahil minsan, ang pinakamalaking pader ay hindi bato, kundi ang pagnanais maging mas mabuting tao.